Dito guys, pag open ko ay eto agad yung naabutan ko. Grabe, pinerfect na ng kalaban lahat yung mga taas namin. Lahat ng Town Hall 17, lahat ng Town Hall 16 ay talagang ubos na lahat. So ang naiiwan na lang sa amin dito yung mga TH14 pababa na lang. Tapos, yung mga attack nila guys, tignan nyo naman. 53 attacks pa lang yung nagagamit nila. <laughs> Kaya sabi ko dito, wala na. Sigurado ipe-perfect na kami nitong kalaban. Kaya ngayon ay kailangan na naman nating ma-3 star lahat yung mga natitirang base ng kalaban para maging safe ulit ang win streak namin. Kasi dito talagang malaki na yung tsansa na ipe-perfect na kami ng kalaban. So dito guys, wag na nating patagalin. Simulan kagad natin. Unang banat, simulan natin sa TH13. Gagamit tayo dito ng fireball with rocket balloons. So unahan ko na dito ng Warden Walk. Warden Walk tayo dito. So yung fireball, papatamain ko lang yung fireball doon sa scatter shot. So tatanggalin ko lang yung scatter shot tsaka yung IT na nandun sa gitna. Tapos siege barracks tayo. Lagay tayo ng balloon, baka may mga traps dito. Pwede kong i-rage dito yung warden para mapabilis siya ng konti. Kasi ang kukunat ng mga nakapalibot dito eh. Medyo mapapatagal si warden kapag hindi natin to i-rage. So pagkatanggal ng bomb tower, okay na to. Then fireball. Boom, sakto. Ubos yung mga nasa gitna. Tanggalin ko na rin to. Itong air defense na to. Para yung warden, siya yung dediretso mamaya doon sa town hall. So kailangan matanggal ni warden yung town hall. Ito, pwede na akong maglagay dito ng panglinis eh. Tapos, lagay ko muna dito yung Archer Queen. Kasama yung King. Then, Siege Barracks dito, tagalinis ng kalat sa labas. So, Warden, kailangan dumiretso siya doon sa town hall. Assignment ni Warden yung town hall dito. So, lagay tayo ng wall break. Guys, pasensya na kayo sa boses ko ah. Medyo tinamaan tayo ng trangkaso eh. Pero huwag kayong mag-alala. Nakainom na ako ng heal spell. Siguro, teka lang, itago ko lang yung BK. Tapos dito na ako magki-king ability. Ay, hinabol pa ng BK yung enemy warden. Masasayang yung ability ni King dito ah. Hindi, hindi pa, hindi pa. Okay, King ability para ma-open yung wall. Hindi pala abot. Sige, sige, okay lang yan. May wall breaker naman tayo. So, wall breaker na lang tayo dito. Yung warden, all goods pa naman. Siguro i-rage ko na yung queen. Queen ability gamitin ko na rin. Eto na si Warden, dumiretso na nga sa town hall. So i-rage muna natin, headhunter dun sa enemy king. Si RC, pwede ko nang ilagay dito yung RC. So meron pa akong dalawang priest, pwede ko pa tong magamit. Wala na, yung rocket balloons guys, hindi na magagamit dito yung rocket balloons. Kahit iswag na tong rocket balloon. Wall break tayo para makapasok yung queen, kaso lang iba ang binanata ng wall breaker.
So ipaglalagay na natin dito yung mga natitirang freeze. RC ability gamitin na natin. 44 seconds. Wala na guys, kuha na to. Kahit hindi na gamitin yung main troops, 3 star na yan. So ayun, unang banat, suwag kagad yung main troops. Madalas talagang nangyayari to eh. Kapag fireball with rocket balloons yung gamit mo, tapos mapapaganda ng value yung Warden Walk tsaka yung King and Queen, matik, talagang kayang iswag yung main troops. So dito naman tayo guys, next banat sa number 36. Gamit naman tayo dito ng rocket balloons pa din pero wala tayong fireball dito. So clean up rocket balloons ang gagamitin natin. Sige, unahan muna natin dito ng King. Teka lang. Yun lang, bakit wala akong log launcher? May nakalimutan na naman ako. Sige, sige. Siguro flame flinger na lang. Sige, flame flinger na lang dito. So BK, ilagay ko dito yung King, Wall Breaker. So kailangan matanggal ng BK yung Eagle. Archer Queen, ilagay ko na dito yung Archer Queen. Tapos siguro, teka lang, lagyan ko nga dito ng baboy. Tapos isang wizard para nakakapaglinis kagad. Wala akong log launcher kasi guys eh. Log launcher sana yung gagamitin ko para dun sa IT na nasa gitna. Pero di bale, okay lang yan. Golem, pangtangke kay Archer Queen para makatagal yung Queen. King ability gamitin na natin. Tapos wall break para makapasok naman yung Archer Queen dun sa loob. Lagay tayo dito ng isang Valkyrie para may suporta yung Archer Queen in case na may mga bulilit na lumabas. So lumabas na yung bantay. Dragon. Pwede ko nang ilagay dito yung RC kasama yung matanda. Tapos ready tayo ng poison. I-poison natin dito tong bantay. So ngayon, siguro rocket balloons na lang yung gagamitin ko dito sa multi-IT na to. So yung mga baboy, ipagsasama na natin yan. Headhunters, RC ability, Warden ability, Queen ability na rin. Teka lang, itago ko muna yung Queen. Tapos i-rage ko dito yung mga Hog Riders kasama yung RC. Meron tayong heal spell din, syempre para sa mga baboy. Freeze muna natin yung multi. Tapos i-rocket balloons na lang natin tong multi-IT na naiwan. Eto, dito ko na lang gagamitin tong Earthquake. Tapos yung RC, siya na yung bahalang sumira dyan sa Town Hall. Aabot yan sa Town Hall eh. Ayan o, lumabas na rin pala yung backup natin na Super Minions. I-freeze muna natin to. I-rage natin dito yung RC. So meron pa tayong skeleton spell. Ilagay natin dito pang distract doon sa may cannon tsaka doon sa Tesla. So yung rocket balloons na naiiwan, wala na, kahit hindi na to gamitin guys, kuwang-kuha na to. Pero ilagay na natin para mapabilis yung atake. So lahat ng mga natitirang minions, yung heal spell ilagay na rin natin. So wala na guys, kuha-kuha na to. So ayun, may naiwan pa pala ditong CC pero mahaba pa yung oras. So pangalawang banat, using clean up rocket balloons. Ayun, nakachamba na naman tayo dito.
So next banat, Town Hall 15. Gamit naman tayo dito ng Queen Charge Lava Loons. Tara, banat. So unahan ko muna dito ng Queen. Healers. Wall break para sa papasukan ni Archer Queen. Tapos lagay ako dito ng Flame Flinger. So kailangan matanggal ng Flame Flinger yung X-Bow, yung Scatter Shot. Bonus na lang kung matatanggal pa yung multi-IT doon. Okay, so lagay tayo dito ng Cocolon, baka may mga traps dito. Kailangan ko nga lang bantayan yung Flame Flinger kasi merong nakaabang dito na mortar. Siguro i-rage ko muna para medyo mapabilis ng konti yung Queen. Eto, eto, eto. Eto na yung mortar. Ay, hindi pa. So, ang tinatarget ng Flame Flinger yung X-Bow pa. So, hindi pa siya maabot ng mortar. Yung BK, pwede ko nang ilagay dito yung BK. Tapos, kailangan kong tanggalin tong kalat dito para yung BK pumasok doon sa loob. Medyo masakit nga lang tong papasukin ng Archer Queen kasi may monolith, andito rin yung CC. So, kailangan ko na lang bantayan mamaya yung Archer Queen. Spell lang naman yung katapat niyan eh. Basta maalagaan lang natin ng spell yung Archer Queen, kayang-kaya ni Archer Queen yan. So pang-distract doon sa mortar para hindi matarget yung Flame Flinger. Yung BK, sige, sige, sige. Okay pa naman yung BK. Siguro i-rage ko na ulit dito yung Archer Queen. Aba, anim yung nanonood ah. Sige, BK ability gamitin ko na. Anim yung nanonood. So, meron tayong mga priest. Pero kayang-kaya ni Archer Queen yung monolith eh. Meron tayong tatlong wall breaker. Teka lang, i-freeze muna natin to. Tapos yung mga wall break, ilagay natin sa gitna lahat. Hindi pwedeng walang pupunta dyan dun sa gitna. Ayan o, ayan o, ayan o. Itago ko lang ah, na-force yung ability. Yung mga wall breaker, wala, hindi nga sila pumunta dun sa gitna. So siguro ilagay ko na dito yung RC kasama yung Warden. Si RC at Warden, sila na yung bahalang tumanggal dyan sa lahat ng madadaanan nila dito. Oy, andun yung mga Tesla. Yung mga Headhunters, isama na natin sa Warden ability to. Warden ability, i-rage natin dito. Yung Archer Queen, boy pa naman. I-freeze ko muna nga tong IT kasi naka-rage, masakit yan. Yung lava balloons, pwede ko nang iwan dito. Balloon, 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 balloon. Dito, balloon. Meron pa akong freeze, i-freeze ko nga ulit itong multi-IT na to. Yung Archer Queen hanggang ngayon pala, boy pa rin. So lagay tayo dito ng balloon para dun sa multi-IT. Baby Dragon, isama na natin dyan. Yung mga panglinis, ipaglalagay na natin yung mga minions. 38 seconds. Wala na guys, ko ang kuha na to. So ayun guys, ang ating TH15 attack using Queen Charge Lava Loons. Syempre, paborito natin yan eh. So dito naman guys, bumabanat naman si Marjun. Binabanatan niya dito yung number 28. Bale, eto nga palang base ng number 28 ay pang TH14 pa lang. Tapos etong si Marjun naman, pang max TH15 na yung heroes tsaka yung mga troops. Kaya eto, matic 3 star talaga yan. Bale pagkatapos nga pala ni Marjun ay ako naman yung babanat. Dito naman tayo sa Town Hall 16. Tapos dito ay gagamit naman tayo ng RC Charge with 14 dragons. Siguro, unahan ko na dito ng RC.
So tamang invi-invi lang tayo dito. Ito yung maganda pagka full RC charge eh. Talagang invi-invi ka lang. Aantayin mo na lang kung gaano kalaki yung makukuhang value ng RC charge. Invi ulit. Invi, punta ka na sa scatter shot. Nice. Tsaka mo balikan yung Ricochet Cannon. Sana pumunta siya dito sa may gitna. Sa gitna ba? Okay, sa gitna nga. Nice. RC ability, gamitin ko na yung haste vial. Invi ko ulit. Nice. Town Hall, binabanata naman. Invi ulit. So, invi ko to para pumunta siya dun sa Fire Spitter. Nice. Diretso ka na sa hook tower. Sa hook tower ba? Kaso may mga ayun. Ay, wala na. Wala na pala akong spell. Buti na lang nasira pa din yung hook tower. Okay, so ngayon, dito ko na lang ilalagay yung mga dragons. Tapos yung BK at Archer Queen, dito na lang sila. So kailangan matanggal ng BK at Queen lahat yung mga depensa na nandito. Tapos, pwede ko nang ilagay dito lahat. Yung mga dragon, yung warden. Ito yung kagandahan sa RC Charge Dragon attack eh. So pag nakapag RC Charge ka na, ilalapag mo na lang yung mga dragons mo. Tapos yun na yun, bahala na sila sa buhay nila. So itatiming na lang natin yung paggamit ng Warden ability. Okay, Warden ability. Tapos i-rage natin dito. <laughs> Tapos yan na yun. Dire-diretso na lang yung mga dragons na yan hanggang makarating doon sa kabilang dulo ng base. So abangan na lang natin kung kailan natin gagamitin yung ability ni King at ability ni Queen. Meron pa akong poison eh. Kaso nga lang napatay na ng RC charge yung bantay kaya wala nang lalabas dyan. Dito pwede akong maglagay ng baby dragon para nakakapag-funnel kaagad. Para yung mga dragons doon na lang dediretso, hindi nalalabas. King ability okay na to. Para ma-open na yung daan ni Archer Queen papasok doon sa gitna. So etong mga natitirang troops ipaglalagay na natin at wala na guys, kuhang-kuha na to. Archer Queen ability gamitin na natin. 53 seconds. Pakahaba pa ng oras. Grabe lakas talaga ng RC Charge Dragon. So ayun, dahil dyan, isang base na lang ata ang naiiwan sa taas. Yung number 1 na lang. Pero meron pa sa baba. Sino yung may nag-flag sa baba? Eto, may naiwang flag sa baba, si Tuhanma. Tunama pala. So dito meron pang umatak sa kalaban. Sige, panoorin muna natin para makita rin natin yung attack ng kalaban. So number 29, umaatak sa base ng number 30. So parang ganito lang din yung ginagawa nila lahat. Parang lahat ata sila guys, ganito yung ginagawa sa baba. Sa mga Town Hall 15 pababa. So Yeti, Super Archer, Log Launcher, tapos merong Bat Spell.
So eto nga pala guys yung troops composition na ginagamit ng kalaban sa Town Hall 15 pababa. Halos lahat ata puro ganito yung ginagamit nila eh. Nagdadala lang sila ng Yeti, Super Archers, tapos merong Bat Spell. Halos lahat ng TH15 pababa, puro ganito yung ginagamit nila, walang naiba. Tapos pagdating naman sa Town Hall 16 at Town Hall 17, puro Root Riders naman, tsaka Dragon Attack yung ginamit nila. Bale, eto na nga guys, dito ay na 3 star nga ng kalaban yung number 30 namin. So dito nga guys ay binabanatan na ng kasama ko yung number 30. Bale hindi nga pala siya yung nag-flag dyan, pero binanatan niya na kasi baka nakatulog na yung nag-flag. Bale ito nga palang bumabanat dito ay TH15. Tapos itong base ng kalaban pang TH14 pa lang. Kaya ayun, matic 3 star talaga yan. Kaya dahil dyan, isang base na lang ang naiiwan sa kalaban, yung number 1 na lang. Bali last 24 minutes na nga lang guys bago matapos yung laban namin. Tapos kung mapapansin nyo dito ay ang dami pang base na naiiwan sa amin sa baba. Nalinis na nga ng kalaban yung taas namin, pero yung baba, grabe ang dami pang naiiwan. Kaya sabi ko, hala grabe, magpapa-last minute ata umatak yung kalaban. Kaya dito ay tara, banatan na natin yung last base ng kalaban para panonoorin na lang natin sila mamaya. So last base ng kalaban, kapag na 3 star natin tong number 1, perfect na namin sila. So yung kalaban naghahabol pa sila ngayon kasi ang dami pa nilang kailangan linisin eh. So tara, banatan na natin to para wala na tayong problema. RC charge with Root Riders and Valkyries. So log launcher yung gagamitin natin dito. So RC charge muna tayo dito guys. Invi. Siguro tanggalin ko lang yung mga depensa na kayang abutin ni RC dito. Invi ulit. So kung makikita nyo guys, nasa gitna yung single IT at yung monolith. So yung log launcher na lang yung papatanggalin natin mamaya dyan. Invi ulit. Mas maganda kung matatanggal na natin yung poison tower sa RC. Sige, idamay na natin yung poison tower. Invi ulit. Sige, idamay na natin yung scatter shot. Mas maganda kung matatanggal pa yung scatter shot. Wag na, <laughs> okay na yan. Kahit wag nang tanggalin yan. So hilahin ko muna or hindi. Lagyan na tayo dito ng Root Riders. Tanggalin ko muna to. Tapos, Root Riders, Warden, Healers. Tapos, yung mga Valkyries, ipagsasabay-sabay na natin dito. Poison na natin tong bantay, Skeleton Spell, Log Launcher. Tapos, dito yung King, Archer Queen, Wallbreaker, Headhunter muna tayo ng isa. So, kailangan matanggal ng log launcher etong IT at yung monolith na nasa gitna. Kaya yan kasi may lamang Yeti yan eh. Pag lumabas yung Yeti, ayan na nga. So yun na yung tatanggal dyan. Kailangan ko bang mag-rage?
Sige, i-rage ko muna. Nauubos yung buhay eh. Warden ability gamitin ko na kasi yung mga healers pumunta dun sa mga Valkyries. So ngayon, siguro i-OG ko muna ito. Tapos kailangan dumiretso yung mga troops natin sa town hall. Pasok, pasok, pasok. I-rage natin. So dito meron pa. Ay, yung RC pala. Hindi ko kasi nakita yung RC. Ayan oh. Hindi ko agad nakita yung RC. Hindi ko pa pala nalalapag. So na-late yung lapag ko ng RC. Yung mga panglinis, ilapag-lapag na natin dito. Yung Archer Queen ability pala guys na force na, pero meron pa tayong RC ability. Yung wall break. Teka lang. Okay, wall break para makapasok yung queen doon sa gitna. RC ability gamitin na natin para pang distract doon sa single IT. Super barb, super barb. Lahat ng mga natitirang troops ipaglalagay na natin. 42 seconds, wala na guys. Kuhang-kuha na to. Yung nanonood, 11. Nanonood din ata yung kalaban namin. So ayun, perfect na nga namin yung kalaban. At ngayon, kailangan maghabol ng kalaban kasi 21 minutes na lang. Matatapos na yung laban namin. Ayan no, ang dami pang naiiwan sa amin guys. Yung score nila 123 pa lang. So tingnan natin kung makakaabot sila. So dito guys, last 12 minutes na lang bago matapos yung laban namin. Tapos meron pang apat na base na naiiwan sa amin. Madami pa ring attack dito yung kalaban, kaya kung babanat sila, talagang kaya nila kaming i-perfect. Tapos maya-maya lang eto, binanatan na nga yung number 46 namin. So eto na nga guys, grabe, sobrang rush base pala tong number 46 namin. Tapos yung umaatak sa kanya, max TH14 na. Kaya matik na yan, wag na nating patagalin. Eto nga at na 3 star nga yung number 46 namin. Tapos last 10 minutes ay eto, binabanatan naman yung number 47 namin. Tapos ganun pa rin guys, TH12 yung binabanatan, tapos etong bumabanat ay max TH14. Kaya grabe, wag na rin nating patagalin yan. Eto at na 3 star nga din yung number 47 namin. Then pagkatapos niyan, sunod naman nilang binanatan etong number 48 namin. So TH11 lang tong number 48 namin ha. Tapos yung bumabanat max TH15. Kaya matik na naman yan. Eto at na 3 star nga yung number 48 namin. Kaya ngayon, isang base na lang yung naiiwan sa amin, yung number 49 na lang. So kapag mati 3 star nila yan, talagang perfect na rin kami. Last 7 minutes na lang din at malapit nang matapos yung laban namin. Tapos kung makikita nyo dito guys, talagang ang dami pang attack ng kalaban. Kaya dito expected ko na talaga na talagang magiging tabla tong laban namin. Kaso nga lang, inantay ko yung war hanggang matapos. Tapos guys, hindi umatak yung kalaban. Hindi nila inatak yung number 49 namin. Kaya natapos yung war namin sa score na 150 to 149 at kami ang nanalo. Kaya dito medyo naguguluhan ako eh. Kasi ang dami pang attack ng kalaban. TH12 na lang yung naiwan sa amin pero bakit hindi nila binanatan? Hindi ko alam kung binigay nila yung laban or baka nakatulog yung members nila. Kaya sabi ko grabe, hindi ko talaga expected na mananalo pa kami dito. Kayo guys, ano sa tingin nyo? Binigay kaya ng kalaban yung laban? Or baka nakatulog yung mga members ng kalaban? Comment mo nga dyan sa baba kung ano sa tingin mo yung nangyari.